Mga bata, ito, i-request nyo sa inyong mga magulang.
Ito.
At sabihin nyo sa nanay nyo ha, damihan ang pagsaing ng kanin. Dahil sigurado, pag kinulang, nako, magrereklamo kayo. Simple lang ito mga nanay. Nilagyan ko lang siya ng oyster sauce at yung seasoning. Lagyan ko rin siya ng konting asin at paminta. Kung wala kayong lemon leaves na galing sa Thailand, pwede nyong lagyan ng kalamansi. Walang kalamansi ay pwede rin po ng vinegar. At kung walang vinegar ay pwede pa rin naman po yan. Basta ang importante po ay mayroon po kayong oyster sauce, asin at paminta. Dahil ang chicken wings po ay napakanipis niya lang, madaling maluto at ito ay hindi na kailangan ng maramihang pang-marinate.
So, iprito na po natin ang ating wings. Sa una pong pagprito ay two to three minutes lang po muna ang bawat side para hindi po siya mag-dry kaagad na hindi pa po naluluto ang ating chicken wings. At galaw-galawin po natin para hindi po siya dumikit. At ilagay na rin po ang ating bawang para mas lalo pang masarap ang ating ulam. Huwag din pong kalimutan na ilagay ang pinagbabaran para maluto ng maigi ang ating ulam. Ayan, galaw-galawin lang po natin para hindi siya dumikit. Lagyan din po natin ng tomato paste para magkulay pula. Pero kung wala po kayong tomato paste ay pwede naman din po ang ketchup. O kaya yung mga tomato sauce na pang spaghetti, pwede rin po yun.
Halu-haluin lang po natin at takpan ng dalawang minuto.
Pagkatapos ng dalawang minuto, buksan po natin ang kaldero at baliktarin po ulit natin para sa another two minutes bago siya maluto.
O di po ba? Ang ganda po ng itsura niya, namumula-mula ng dahil po sa tomato paste.
Mga bata, nainin na ba ang isinaing ng nanay?
Na
Kanin. Kunin nyo na. Dali, kuha na kayo ng plato.
uh,
Bigyan ko kayo ng tip. Pagkatanggal nyo po ng manok, ay tanggalin nyo po yung cooking oil.
ay
At kung mayroon kayong bahaw or bagong sinaing na kanin, ay ilagay nyo po dyan sa kaldero. Halo-halo nyo lang po.
at napakasarap niya.
Yan po ang ginawa ko.